Hello guys, so today is World Maritime Day. So andito tayo ngayon sa Cruise. Pupuntahan natin dahil dito po nagtitipon-tipon ng lahat ng mga crew para i-celebrate ang World Maritime Day. So guys, andito na tayo sa Chromis. So ito na po yung Chromis namin, guys. Ayan.
Hi, Dad.
At punta naman tayo dun sa dining, guys. Kung saan kumakain yung mga crew.
Dong. Wow! Hi. Ako isa.
Ha? Wala.
Uy, wala, narang David. Hi, Tawi.
So ayun na nga guys, thank you for watching. Please follow for more. Thank you. God bless.